Kinakausap ng dalaga ang lalaking bida ng palihim, subalit papunta ang dalawang babae kung nasaan sila, kung kaya't ang dalawa ay nagmadaling nagtago sa makipot at madilim na lugar. Medyo masarap tignan ang posisyon na kanilang nagawa, ngunit biglang sinabi ng babae na may narinig siyang ingay, kung kaya't agad niya itong tinignan at doon ang dalawang maharot ay kinakabahan na baka sila ay makita, subalit sa ibang lugar pala tumingin ng babae. Biglang tumulo ang pawis ng bida sa malaking joga ng dalaga na siyang kinataranta naman nito, at doon ay biglang napaluhod na ng tuluyan ng lalaki at sinabi naman ng babae na tumatama daw ang tuhod ng bida sa kanyang kipay, ngunit sagot sa kanya ng lalaki ay hindi raw yun ang kanyang tuhod kundi ito ang kanyang bagong hasa na sandata. Gamitin natin ang pangalan ni Eugene Yuson at Zylie Campos bilang sila ang maharot na bida ngayon. Paano kung ang iyong paaralan ay may subject kung saan kailangan mong gawin ang isang gawain ng mag-asawa pero hindi naman kayo nagmamahalan upang mahasa na or maranasan mo na ang buhay may asawa? Sarap nun.
Ah, sarap.
Kilalanin natin si Eugene, isang virgin na lalaki na isang torpe pero deep inside ay manyakol din naman. Ngayong araw ay pinapaliwanag sa kanila kung paano sila mamumuhay kasama ang kanilang magiging partner at pagbabasihan ng kanilang grado kung paano nila mamahalin ang isa't isa sa loob ng kanilang pansamantalang bahay. Doon ay hindi inaasahang si Zylie pala ang magiging kaparehas ni Eugene na siyang masasabi mong maganda talaga, malakas ang karisma at bukod sa lahat ay malaki talaga ang joga. Sa una ay ayaw nila ang bawat isa sapagkat si Eugene ay gusto niyang makapartner ang kanyang minamahal, samantalang si Zylie naman ay ganun din ang gustong mangyari. Subalit kung hindi sila magkakasundo ay magkakaroon sila ng negative points at kapag hindi sila nakapasok sa top ten ay hindi nila mapipiling maging kaparehas ang kanilang mga minamahal. Kaya naman nang maisip ni Eugene ang kailangan nilang gawin ay namula ito ng sobra, samantalang si Zylie ay kinomport si Eugene at dinikit ang kanyang malalaking joga sa braso ni Eugene. Nataranta na at hindi na malaman ni Eugene ang kanyang gagawin nang maramdaman niya ang malalambot na suso ni Zylie at bumulong si Zylie kay Eugene na ano, gusto mo ba?
Ah, sarap.
Sa hapon ay nagmumukmok si Eugene dahil sa nakita niyang masaya na sa iba ang kanyang minamahal, kaya naman si Zylie ay kinomport ito at sinabing gawin daw nila ang lahat ng kanilang makakaya at hahayaan na lamang daw ba ni Eugene na tawagin siyang virgin boy habang buhay. Biglang dumating ang kaibigan ni Eugene upang sila ay lumabas at sinabi ni Zylie na aalis na lamang daw ba ito na may negative points pa sila, kung kaya't nagsuggest ang dalaga at bigyan daw siya ng isang goodbye kiss, at nang marinig ito ni Eugene ay sobra na naman itong nagulat. Sunod-sunod na pinipindot ng kaibigan ni Eugene ang doorbell ng kanilang pinto habang binubuyo naman siya ni Zylie na hindi raw kaya nitong gawin na mabigyan siya ng goodbye kiss, at upang patunayan ng bida ang kanyang pagkalalaki sa dalaga ay pinatikim niya ang kanyang legendary ultra mega power na halik Sabay alis sa kanilang bahay, samantalang si Zylie ay napaupo at nasabing wala naman daw siyang sinabi na halikan siya sa labi at ang kanilang negative points ay bumalik na muli sa